Nabuo na ang labing-anim na teams na nag-qualify sa second round sa nagpapatuloy na FIBA Basketball World Cup twenty twenty-three. Ang mga uusad sa next round ay ang team ng Dominican Republic, Italy, Lithuania, Montenegro, Germany, Australia, Canada, Latvia, Team U S A, Spain, Serbia, Georgia, Brazil, Slovenia, Puerto Rico at Greece. Ang labing-anim na teams na ito ang itinanghal na mga top performers sa initial tournament phase na nagsimula sa mga groups na A, B, C, D, E, F, G at H. Dahil tapos na nga ang first round, ang labing-anim na teams ay hahatiin sa groups I, J, K at Group L. Sa pagkakataong ito, haharapin nila ang dalawang teams na hindi nakalaban sa first round. Nangangahulugan ito na dalawang games per team at apat na games per group. Samantala, para naman sa Gilas Pilipinas, napakahalaga pa rin ng laban mamayang gabi kontra South Sudan at sa Sabado kontra naman sa China. Liban kasi sa classification stage, nakataya rin ang tsansa ng Pilipinas na mag-qualify sa twenty twenty-four Paris Olympics. Para sa ating R M N Sports, ako si Radyoman Jairus Penaflorida, Tatak R M N.